Hello everyone! Ayan, mangga guys, magmumukbang tayo ng mangga with asin. Ayan, nasimulan ko na nga palang kumain. Wala kasi akong maisip ngayon eh, kaya kakain lang muna tayo ng mangga. Medyo asin. Ito. May sili yan. Yung sili ko nga na naluto na eh. Sarap. Maglalaway kayo sa mangga, guys. Pero masarap. Ganda nito. <laughs> Maasim na masarap. Ah! Ako lang kasi mag-isa ngayon sa bahay, guys, kasi si Carla pumasok. Nakakalungkot pag nag-iisa ka na lang. Kami pang uwi nun. Oras na. Alright, thanks for watching, guys. Mangga natin malapit na maubos. May sili pa. Buto ng sili. Ito pala. So, medyo hinog. Tapos sabayan ng kape. Bye!